Decemay Padilla, Super Radyo Cebu. Decemay, pasok!
Super Radyo.
Joel Melo, malalaman ngayong araw kung magdedeklara ng state of calamity si Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa buong lalawigan ng Cebu dahil sa matinding pinsala sa mga pananim at livestock dulot ng El Nino. Una nang inihayag ng gobernadora na maglalabas siya ng executive order ngayong araw na maglalagay sa lalawigan sa state of calamity. Dagdag pa ni Garcia, ang kanyang deklarasyon ay magdedepende sa board resolution na nakatakdang ipasa umano ng provincial board ngayong araw. Paliwanag ni Garcia, matinding init ng panahon dahil sa El Nino ay nakapinsala sa mga pananim at livestock at nakaapekto rin sa mga magsasaka at mangingisda. Nakatakda rin magpulong ang gobernador at mga alkalde para pag-usapan ang isyu at kung paano tutugon sa mga hamon na hinaharap ngayon. Ako si Decemay Padilla sa Super Radyo Cebu nag-uulat para sa G M A Super Radyo D Z B B, dapat totoo.
Kayo'y nakikinig sa Super Balita sa Umaga Nationwide.